Maraming Russian drone ang umatake sa mga energy facility ng NATO countries. Sa Finland ngayon, may napansing Russian drone sa ibabaw ng hydroelectric power plant. Ganon din ang mga drone na maramihan ding umiikot sa ibabaw ng Germany ngayong araw. Inihayag ng Ministry of Internal Affairs at sinabing banta ito sa militar. Napansin din ang mga Russian na drone sa Sweden at Denmark. At lahat sila ay umiikot alinman sa mga pasilidad ng enerhiya o sa mga base militar. Ang Sweden at Finland, nang hindi naghihintay ng reaksyon mula sa NATO, ay bumuo na ng isang strike brigade na may mabibigat na kagamitan at ipinadala ito papunta sa hangganan ng Russia. Sa kabisera ng Sweden, hayagang sinasabi nilang handa silang atakihin ang mga target ng Russia kung hindi titigil si Putin.
Ayan na nga!
Ayon sa Washington Institute for the Study of War, sinusubukan ng Russian Federation ang air defense ng NATO at nangangalap ng impormasyon para sa posibleng digmaan sa hinaharap. Kasabay nito, ang Sweden at Finland ay naglalagay na ng artileriya sa Lapland, itinututok ito sa direksyon ng Russia bilang pagpapadala ng mensahe na dalawang malalaking brigada ang handang magpaputok laban sa mga Ruso kung hindi sila titigil. Ako si Alexi Pechiy, Setyembre dalawampu't pito ngayon. Pag-usapan natin ang paksang ito. Marami tayong tatalakayin. Pero bago natin simulan ang episode na ito, gusto ko lang ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang balita, mga balitang analytical, para lagi kayong updated sa lahat ng mga balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at mag-like at mag-iwan ng komento sa video para mas maraming makakita ng episode na ito. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa anumang suporta. Pwede ring gamitin ang Q R code sa screen ninyo. Mukhang nauubos na ang pasensya ng mga bansa sa Hilagang Europa dahil sa provokasyon ng militar ng Rusya. Sa ngayon, nag-iisip pa lang ang mga opisyal ng NATO kung paano tutugon sa mga drone at fighter jet ng Rusya sa himpapawid ng alyansa. Ngayong araw, Setyembre dalawampu't pito, nalaman na ang Sweden at Finland ay magkatuwang na lumikha ng bagong strike brigade na may humigit kumulang limang libo sundalo na inilagay malapit sa Finnish Lapland. At ayon sa mga Suweko, inilapit nila ang mga tropa mismo sa hangganan ng Rusya upang hindi maging kampante ang mga Ruso habang inaatake nila ang mga bansa sa Europa. Ipinapahayag na ang pangunahing bahagi ng bagong unit ay binubuo ng mga sundalo mula sa Swedish Mechanized Norrbotten Brigade na may karanasan sa pakikidigma sa matitinding kondisyon ng taglamig. Binubuo ito ng limang batalyon at mga unit ng suporta. At para mapabilis ang pagiging handa ng brigada sa labanan, inilagay na ng maaga ang mga armas sa Lapland.
Partikular dito ang Swedish self-propelled howitzer na Archer na kayang tumama sa target hanggang limampung kilometro. Kapansin-pansin, lahat ng ito ay nakaharap at nakaayos sa hangganan patungong Rusya. Sa kaso ng armadong labanan, makakatanggap ng suporta mula sa himpapawid ang bagong brigada. Poprotektahan ito ng mga British na fighter jet na Eurofighter at F tatlumpu't lima, pati na rin ng mga attack helicopter na Apache. At kasabay ng bagong brigada ng NATO kung saan ang mga Suweko at Pinlandes ay palagian, magkakaroon din ng deployment ng karagdagang lima hanggang pito libong eksklusibong mga sundalong Pinlandes. Ito ang sikreto kung bakit ganoon ang bilang. Doon ay lima libo. Dito ay lima hanggang pito. Sama-sama, ang mga puwersang Suweko at Pinlandes na ito ay katumbas ng bilang ng mga unit ng Rusya na nakadeploy sa hilagang direksyon. Ipinapahiwatig ng parehong panig sa mga Ruso na handa silang magtanggol. Dito, dapat ding ipaalala na binubuo ng European Union ang tatlong bahagi ng depensa laban sa Rusya sa silangang gilid. Tinutukoy rito ang tatlong pader, pandagat, drone at panlupa. Ipapatupad ang proyekto kasama ang Ukraine at isinasaalang-alang ang kanilang interes. Plano rin ng mga bansa sa European Union na gawing ligtas ang kanilang silangang mga hangganan mula sa posibleng pananakop ng Rusya sa pamamagitan ng paglikha ng kakaibang hadlang sa tubig gamit ang pagpapanumbalik ng mga latian. Ngayon, naglagay na ang mga Suweko at Pinlandes ng tropa sa hangganan ng Federasyong Ruso at seryoso ito. Sa Rovaniemi, Finland, may nakakita ng drone sa itaas ng Valkeakoski Hydroelectric Power Station at agad tumawag ng pulis. Nangyari ito noong gabi ng ikadalawamput pito ng Setyembre. Nangyari ang insidente sa lugar na idineklarang no-fly zone. Mula Agosto dalawang libo at dalawampu't lima, lahat ng planta ng kuryente sa Finland ay idineklarang no drone zones. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapalipad ng drone doon dahil sa seguridad ng infrastruktura ng enerhiya. Ipinakita ng insidente na posible pa ring magkapaglabag. At malinaw na sinusubukan ng mga Ruso na alamin ang mga hakbang sa seguridad sa mga estratehikong pasilidad. Bukod pa rito, kinumpirma sa Denmark na kagabi may mga hindi kilalang drone na namataan sa ilang pasilidad ng kagawaran ng tanggulan ng bansa. At narito ang C P mula sa pahayag ng kagawaran ng tanggulan ng Denmark. Maaaring kumpirmahin ng kagawaran ng tanggulan ng Denmark na kagabi may mga drone na namataan sa ilang pasilidad ng kagawaran ng tanggulan ng Denmark. Ilang pasilidad ang ginamit? Partikular, ang mga drone ay namataan sa ilang mga pasilidad militar sa Skrydstrup Air Base at sa Jutland Dragoon Regiment. Dahil ongoing ang investigasyon, hindi naglalabas ng detalye ang Command ng Depensa ng Denmark. Pwedeng pabagsakin ng sandatahang lakas ng Denmark ang mga drone sa mga pasilidad militar depende sa banta at pagsusuri ng panganib.
Nalaman na noong gabi ng Setyembre dalawampu't anim may naitalang paglipad ng mga kahina-hinalang drone sa kalangitan sa ibabaw ng kapuluan ng Karlskrona sa Sweden, kung saan matatagpuan ang pangunahing base ng hukbong dagat ng bansa. Ngayon, narito na ang pinakamahalaga. Ayon sa nakatalagang investigador na si Matthias Lundgren, ito ay tungkol sa isang malaking drone na kahawig ng mga naunang namataan sa ibabaw ng Denmark mula sa Kone. Kinumpirma ng operasyon sentro na ito ay tungkol sa hindi bababa sa dalawang malalaking drone. Sinimulan na ng pulisya ang investigasyon ayon sa mga artikulo sa paglabag sa batas panghimpapawid at batas sa proteksyon ng pasilidad. Hindi inaalis ng mga investigador na konektado ang mga pangyayaring ito sa kamakailang insidente sa Denmark at Norway, kung saan nakita ang mga drone sa paliparan ng Kastrup. Paalala, nagsimula ang aktibidad ng mga tinatawag na hindi kilalang drone noong Setyembre sampu ng mga dalawampung murang Russian drone ang pumasok sa himpapawid ng Poland. Anong kinalaman nito sa araw na ito? Sinabi ni Volodymyr Zelensky na may siyamnapu't dalawang drone na papunta noon sa Poland, ngunit karamihan ay napabagsak ng depensa ng Ukraine. Noong Setyembre dalawampu't dalawa pansamantalang tumigil ang operasyon ng paliparan ng Copenhagen dahil sa insidente ng hindi kilalang drone. Nakita rin ang mga, mga drone sa ibabaw ng base militar ng Mourmelon-le-Grand sa hilagang silangan ng Pransya. Noong gabi ng Setyembre dalawampu't lima, naitala ang paglipad ng mga drone sa ibabaw ng mga paliparan ng Denmark, sa Aalborg, Esbjerg, Sønderborg at sa himpilan ng eroplano ng Skrydstrup. Dahil dito, pansamantalang natigil ang operasyon ng paliparan ng Aalborg. Kahapon may namata ang grupo ng drone sa ibabaw ng Germany. Sa totoo lang, mabilis nilang binabago ang batas dahil ayon dito, hindi nila pwedeng pabagsakin ang mga drone. At ngayon, isinulat ng Washington Institute for the Study of War na sinusubukan ng Russian Federation ang air defense ng NATO at nangongolekta ng impormasyon upang magamit ito sa posibleng digmaan laban sa alyansa sa hinaharap. At dito, dapat din nating ipaalala na noong Setyembre dalawampu't lima, iniangat ng pamunuan ng Air Force ng NATO ang dalawang Hungarian Gripen fighter jets para harangin ang mga Russian fighter jets na Su tatlumput, Su tatlumpu't lima at MiG tatlumpu't isa na lumilipad malapit sa airspace ng Latvia nang hindi pumapasok dito. Bago nito, tatlong Russian MiG tatlumpu't isa ang talagang pumasok sa airspace ng Estonia. Sa huli, ayon sa I C V, patuloy na tinataya ng Institute for the Study of War na nagsasagawa ang Russia ng kampanya upang subukan ang air defense ng NATO at ang kanilang political will bilang bahagi ng mas malawak na pagsisikap sa pagkolekta ng operasyonal na impormasyon na maaaring magamit sa posibleng labanan laban sa alyansa.
Dito ko tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments sa episode na ito. Sige, isulat ninyo kung paano ninyo pinapahalagahan ang mga aksyon ng Sweden at Finland na alam nyo na, hindi na nagdadalawang isip at malinaw na nagpapadala ng mga combat brigade sa hangganan ng mga Ruso. Dito ko na tatapusin. Iyon lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.